Good day mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay sasama po ulit ako kay Kokoy at babiyahe kami at baback ride uli ang Chang nyo. At ayan, kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe po!
Tapos, same picture.
Magkano dito pa? 30?
Samahan niyo po kaming bumiyahe at para makita ninyo ang kagandahan ng Loyola Heights.
Ay, pero walang problema.
Pa?
Wala pa. Si ano lang, si Sanggol. <laughs> Mali.
Nag-uusap nga pala si Kokoy at saka si Kuya dahil pinag-uusapan nila yung Batang Quiapo dahil dito banda nag-shooting ang Batang Quiapo.
Sabi lang ha. Buko! No, Basino. Tapos yung bayaw ni, ano, umalis na rin ka. Tapos, oo, sa akin. Sabi niya, medyo pasaway ka rin ha. Kaya kay pare mo din. Hindi mo kinuha, saan tayo? Pinamigay natin yung mga picture.
Dito naman tayo pipila.
Siyempre, maghanap tayo pera eh. Paman din.
Baka masira yung kutis mo.
<laughs> Glutatae.
Yung kutis nating durog.
Yung mala porsinalang,
Porselana.
porselanang, oo. <laughs>
Kutis pa. Ba't ang tagal ng pasahero?
Akit ka rin sa ano, sa footbridge. Ateneo, magsisakay kayo, andun yung tricycle na asa <laughs> Para makalista ka lang. Ang lupit oh.
Tagal. Kanina pa tayo dito.
3,000 no, tapos ano na lang.
Sobrang tagal ng pasahero.
Hello guys.
Ano na kami dito?
Di na pa.
<laughs> Kanina pa.
Dinain.
Ayan, let's go. Magsisakay na kayo.
Nakakaano pa lang tayo. Biyahe pa lang tayo, dalawa? Tama.
Tatlo.
Tatlo na ba?
Tatlo na. Ayan. Diyos ko po.
Paano? <laughs> Nagpagas tayo.
Ay, tagal.
<laughs> Ang tagal ng pera, no? <laughs> 60. <laughs> Ilang oras na. 60 pesos. Yee! <laughs>
Mamaya, wag na tayong pumila dito, ah. Ayoko na dito.
Gutom na gutom na ba? Lakad ka na.
Ang tagal dito.
Ano alam? Ano talaga? Eh, tapat-tapat naman ng pasahero.
Tagal oh, kanina pa. May umalis na ang dalawa. Walang pasahero.
Alam mo, umalis tayo, nagsayang na tayo ng oras dito.
Mamaya, wag na tayong...
Pag umalis mo, di lalo tayong talo.
Yung dalawa, pangatlo pa tayo, oh. Sumakay na. Ayan na. Tagal na natin dito. Ilang minutes na tayo dito pa?
Hindi ko alam.
<clears throat> 15 minutes na ata. Ang tagal, oh.
Talaga yun, parang ikaw naman, parang <laughs> ganun talaga ang hanap buhay ng papa mo. <laughs> Yan ang opisina. <laughs> Ganito talaga sa opisina, minsan walang tanggap. <laughs>
Yan. Pangalawa na tayo.
Minsan sa opisina, walang tanggap. Yan talaga. Tapos sasabayan pa ng traffic light na bonggang-bongga. Saya-saya mo na, di ba?
20 minutes ata dun sa traffic light.
15, 15, 15 to 20.
15. Kay si ma'am. Ay, ano ba yan? Hindi sasakay. Sana.
Hindi naman natin nararamdaman yan. Sila nakakaramdam. Nasa kaya,
Ayan, tayo na pa. Tayo na ang next. Sana may sumakay.
malamang. Meron yan.
Sana may sumakay.
Kagad. Kagad dapat ang ilagay mo.
Sana may sumakay agad.
Yun. Kasi kung sasama kayo, mamaya, may sasakay yan kasi isang oras pa.
<laughs>
Isang oras pa. May sasakay. Kasi agad.
Ayan, tayo na ang next. Tayo na ang next.
Let's go!
After 10 years.
Hirapan si XT3 ah. Kaya minsan magbabago
Pa, ang tagal ng pasahero kanina.
si tatay.
Sana po may sumakay na dahil kanina pa po ako naiinip.
Ngayon pa nagugutom.
Ayan, dalawang ate. Sana po sumakay sila, ma'am.
Wala, lakad.
Wala, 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 wala.
Hi, ma'am. Saka, ma'am. Saan tayo?
Varsity daw. Ayan, may sumakay na. Tatlo sila. Saan sila pa?
Varsity, baba ka.
Varsity. Okay, varsity. Sakto, bababa na ako.
Bababa saan?
Saan?
Sa loob ng subdivision.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Wala.
Sakto bababa ako.
Oo, baka talaga.
Oo, kasi bawal doon, di ba? Aba, yan pa.
Eh, ganun talaga. Gagawin natin.
Ayan. Bababa tayo dahil bawal ang back ride dun sa loob ng varsity.
Paliwanag mo na gusto sa vlog. <laughs>
Yeah. Magkano pa masahe doon, Papa, sa varsity?
Eh, tagki-15 sila, di 45.
Tagi 15 sa 45. Okay. Ayan yung varsity.
Anong street?
Sa may guard house lang po.
Ah, guard house lang. Lahat kayo?
Doon po sa kulay brown na kotse.
Ah, okay.
Ah, okay.
Dali lang ah.
Bababa pa rin ako pa.
Oo naman.
Kasi papagalitan ako ni Kuya Guard.
Dali lang ah. Kabila.
Ayan, at bumaba po muna ako dahil bawal po sa loob ang back ride. So, back ride lang po ako. So, tcharam! Ayan, mga chang. Okay. Ayan.
Eh, ano yun? Sakay, sir!
Si Pinwheel.
Sir, saan po tayo?
Sasakay kayo, sir? Pansol. Ah.
Ay, verde po eh. Mang Marsing.
Oo.
Si GB siguro to. Pero hindi.
Okay, thank you po.
Si Mang Marsing.
Si Mang Marsing. <laughs> Nadamay pa si Mang Marsing. Ayan, si Mang Marsing naglalakad. Sa Pansol daw po sila.
Tawagan natin ng tricycle.
Kaso po ay kulay green lang po na tricycle ang nakakapasok doon sa Pansol. Barangay Pansol po yun. Ayan, sana may pumara sa atin.
Right? Right?
Trike po! Ayaw, ayaw. Yan, diretso lang tayo.
<laughs>
Sana may pumara sa atin para sulit. Pag wala, diretso pila sa pilahan.
Wala talaga. Kailangan ng
Tamang-tama ang pagpunta natin.
rush hour ah.
Yeah! Ayan, at wala agad ano, walang mga tricycle. So, wala.
Wala rin pasahero.
Hindi, meron yan.
<laughs> Lalala, ayan oh.
Meron yan. Meron.
Naglalakad si ma'am.
Ayan. Ano yun natin? Tanungin natin kung saan.
Wala, tumawid.
Ah, tumawid. Sige.
Sayang yun.
Ayun, sana sumakay. Sana sumakay si ma'am.
Hi, ma'am.
Marketplace pa.
Ano, kalimutan mo.
Ah, okay.
Sa Rustans lang.
Ayan, meron na tayong pasahero. Rustans. Ah, dun lang yun sa Rustans pa.
Market.
Ah, okay.
Kaya sila batang paano bumaba siya ate.
35 pa.
Batang baka papunta ron.
Ano to lalala?
Ha? Nakahinto na eh. Kakain ka ba?
Hindi, sige. Sana po ay konti lang pila. Babalik po ulit tayo sa pilahan. Ayan. Para po mabilis lang. Ayan, nandito ulit tayo sa pilahan. Pila ulit po tayo.
200.
Naka?
200.
200?
Hindi siguro.
<laughs>
Kasi kasama yung barya na pinanukli. Kung ito totally.
Ah, okay. Pero mga magkano na?
150 siguro.
Ah, 150. <laughs> Marami pa tayong oras. Hanggang mamaya pa. Ayan, pipila po ulit tayo.
Ate. Ano eh?
Marketplace daw.
Barya pera mo, te. Barya pera mo. Coin? Te, dito na lang, te. Alanganin eh.
Okay. Thank you po.
Kasi ate, na, kulang pa.
Pipila po ulit tayo. Pang ilang pila na po namin. This time po ay medyo mahaba-haba ng kaunti lang po. <laughs> Ayan.
Dapat pala,
Ayan, palapit na po tayo ng palapit sa katotohanan. Sa mga pasahero natin, ginigiliw nating pasahero. <laughs> Charis. <laughs> Malapit na naman tayo.
maani na sila, ano eh.
Ayan, ayan na, mga pasahero dumarating na.
Umaani na sila, ano eh. May bini kasi si ba.
Na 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 na.
Yung gusto pala niya. Ah, kaya 80. 80 lang. Ha? Mabuti mo. 80 lang.
80. Yan yung 20. Oh.
Pabarya ka, Koy.
Ah, ma'am.
Saan daw pa? Saan?
Kanto. Oh, Colonial.
Thank you po.
Ito sa likod.
Saan daw si ma'am pa?
Okay na yan. Colonial.
Colonial.
Iberville Avenue.
Saberville yun. O, diba? Sabi ko sa'yo, Saberville Royal kasi ito Colonial Residence. O, diba? I know, right? Magkano pa masahe dito pa? 30? Ah, okay. 30 pesos ang ating pamasahe. Yan, at babalik na naman tayo sa pilahan.
My God.
Uubusin natin ang mga pasahero hanggang magkaroon tayo ng maraming properties.
Yan yung
<laughs> Chares. <laughs> Properties. Yan, pipila ulit tayo.
Let's go. Dito kumari.
Nasa unahan na naman tayo pa. Sana makapaghatid ka na ng ano.
Bike, oh.
Makababa ako.
Ang kailangan ko, bigas eh.
Yan na, may pasahero na pa. Pasahero na. Saan daw pa?
Ready.
Regis. Saan ba yung Regis?
Ready sa partnership.
Ah, doon sa ano.
Ano ba, uwi ka ba?
Bahala na. Basta i-drive-drive mo lang.
Ano na?
Ah, si Rome.
Oo.
Ang bango naman dito. 30 dito na pa.
Basta lumagpas na sa metro, 35 na.
Ayan, tayo ay
Nakakalala na yan.
bibili tayo ng ano, ng turon. Masarap yung turon dito kaya try natin na makakain uli kasi 10 years ago na ata na nakabili tayo dito. Ayan, at mabilis lang maubos yung mga paninda nila.
Without you, my friend.
Ayan po. Oh. Toroni. Papa, oh. Papa, oh. Anin mga.
You may contact us at 0968-896-4850 or visit us at www.likhaingfilipino.org and follow
Isa tayo pa.
Oo.
us on Facebook, Likhang Pilipino Incorporated.
Oh.
O, sige lang. Ayan, nakabili tayo ng turon. Kakainin natin mamaya sa pilahan.
Eh. May tumbling pa.
Ah, pipila ulit tayo.
Si Ben Tumbling.
O, Papa. Tikman mo.
Hindi ka kumuha ng tag-isa ang ano.
Tigisa nga yan. Ayan, oh. Tikman mo kung anong mas masarap. Kay Ate Heidi, oh, yan ha. Kasi yan 20, kay Ate Heidi 15 lang.
Parehas lang, may linga lang yun.
Ha?
May parehas lang.
Ah, ang kay Ate Heidi may ano yun eh, sesame seed.
May linga lang, linga.
Hindi nga ba ang tawag doon?
Isa pa yung naging
Ano, masarap din?
Masarap.
Sarap.
paano ko sasabihin?
Yan, malapit na ulit tayo. Tikman natin yung turon binili ko.
Napansin ko na
Parehas lang pa.
Parehas lang.
Parehas lang ng lasa.
Oo, may linga lang yun.
Mas mura nga lang kay Ate Heidi.
Presentation. Eh, si ano?
pwede pa niyang magawa na hindi maganda oras na
Si Bonjong.
Sarap.
malaman niyang nawala na ang bata na nasa tiyan ko, na kinakasabik.
Tapos?
Kaya kung hindi yon sabihin sa kanya, Papa Dudut.
Bali yung kay Ate Heidi, may ano, may linga, may sesame seed. Ito wala. Pero mas mura si Ate Heidi. 15 lang. Ito 20.
Siyempre, magre-rent siya ron eh. Ate Heidi, bahay niya yun.
Sarap.
Kaya 15 yun.
Saan daw pa? Sa Shakey's. Sobrang sarap. Kaya siguro mas mahal to pa. Kasi may dahon. Nagpamahal yung dahon ng saging. 5.
Hindi, kainin mo yung dahon para masusulit.
<laughs>
Katulad nga naman ng ano, di ba? Pag sa kabila,
Yan. Bago na, oh. Shakey's. Ano na to, no? Renovated na, Papa, no? Dito daw nagtatrabaho yung ano eh. Thank you po.
And another pila. Again and again and again. Ayan. Bili tayo ng tubig. Eto, to. Ayan, hulugan natin ng dos. Ayan. Go. Ayan, dos, 2 pesos lang. Ayan.
Ito rin kami.
Ang lamig na ito pa. Saan daw pa?
Inspiration.
Sweet Inspiration. Ay, okay. Sa mga cake.
Ito sa tabi ng Davidson Road.
Oo nga.
Page sila, tingnan mo.
Ayan na. Sweet Inspiration. Kano dito pa?
35.
35. Okay.
Mamadali na si ate, natatay ata.
<laughs> Malilate na yan, kaya nagtatakbo na.
O, nalilate. Dalawa. Dalawa lang yun. Kung di natatay, nalilate yun. Delete yun.
Oh. Mamaya na lang uli ah. Bye-bye. Susundo muna tayo. Payong! Bye. Ayan, susundo muna ako guys.
Ma'am, kayo po. Pangalawa, sir. Pangalawa. Saan yan? Saan yan?
Ay, oo. Yan nga, anong tubig mo? <laughs>
Thank you so much po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo.
Yan.
Ingat po tayo palagi.
Ayos.
At God bless po sa ating lahat. Thank you for always watching mga Chang! Babu!